Hello po. Ayan, gagawa po. Hindi, okay lang. Gagawa po kami ng bouquet para sa Mother's Day. Ayan, parang ganito siya. Ayan. So, try lang kami, bumili lang kami ng mga materials sa Dollar Tree. So, ayan ang aming mga materials. Mga flowers. Hati-hatiin lang namin. Sige. Okay na yan.
You go, mama na. Go, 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 go.
Where's the dog?
Dami kong viewers ah, mahigit 1,000 sa live.
Hello po. Ayan, gagawa po. Hindi, okay lang. Gagawa po kami ng bouquet para sa Mother's Day. Ayan, parang ganito siya. Ayan. So, try lang kami, bumili lang kami ng mga materials sa Dollar Tree. So, ayan ang aming mga materials. Mga flowers. Hati-hatiin lang namin. Sige. Okay na yan.
You go, mama na. Go, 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 go.
Where's the dog?
Dami kong viewers ah, mahigit 1,000 sa live.